Kalaboso ang rank 5 most wanted person sa kasong rape matapos itong hainan ng warrant of arrest sa Barangay Santo Rosario, Capas, Tarlac. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Maria Ella Garcia.
Timbog ang rank 5 most wanted person sa kasong rape sa Barangay Santo Rosario, Capas, Tarlac. Ayon sa ulat ng Tarlac PNP, naaresto ang akusado sa joint operation ng mga operatiba ng Capas MPS, PIDMU, Tarlac PPO na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Ang akusado ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Sara Bacolod Vidana de los Santos, presiding judge ng RTC, Branch 109, Capas, Tarlac, sa kasong rape na walang inirerekomendang piyansa. Ang akusado ay kasalukuyan nang nasa kustodiya ng Capas Municipal Police Station para sa wastong dokumentasyon at tamang disposisyon. Patuloy ang Tarlac PNP sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin na mahuli ang mga most wanted persons na may pananagutan sa batas at kakaharapin ang kanilang kaso para sa inaasam na mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Tarlac Police Provincial Office, ako po ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Ella Garcia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.